So ayun po mga bossing, no? Ngayon lang ako nakapag-upload. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-vlog kasi marami akong ginagawa. So ito pala, meron na lang akong i-share sa inyo about doon sa tamang paraan ng pagtatiles. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel kasi umabot na po tayo ng 600 subscribers po mga bossing. Salamat po ng marami.
Pwede na!
Dito mga boss, no, ipapakita ko sa inyo kung paano o ano ba yung dapat iwasan ng mga tile setter para hindi kumapak yung mga tiles natin na bagong install pa lang mga boss. So, ito po yung mga dahilan ipapakita ko sa inyo. So ito po yung dahilan mga boss. So ipapakita ko sa inyo, meron na akong niready dito kanina. So bakit nga ba kumakapak yung tiles natin? Minsan, ito po ito. So ito po actual natin. Minsan kasi yung mga tawag nito yung So ayan po, gumawa po ako ng sample mga boss, no? Paghalo ay yung halo natin ibasang-basa, ganyan po yung mangyayari. Bali habang pinupukpok po natin yung tiles, yung tubig po umiibabaw, yung simento po umiilalim. So bali yung tiles natin hindi po siya talaga nakapit sa ating tiles po. So katagalan po yan, o sabihin natin ilang buwan lang po yan. Pag kumalas ang isa, kakalas na po yan lahat. Lalong-lalo na po pag porcelain yung tiles na ginamit po natin. So ang porcelain po hindi basta-basta po nakapit sa simento mga bossing, no? Kailangan mas maganda gamitan mo talaga ng adhesive. Saka pinakaayaw ko sa lahat yung ganyang karumi pag nagta-tiles. Mahirap siya linisin mga boss, no? Pangalawa mga bossing, no? Ito yung dapat nating iwasan pag nagta-tiles tayo. Huwag tayo maglalagay ng ganyang kalalalim na kanal-kanal bago natin ilatag yung tiles mga bossing, no? Kasi yan po yung isang dahilan kung bakit pag tinuktok mo yung tiles na bagong latag mo, bagong kabit mo, kumakapak po or kapak po talaga mga boss, no? Kasi meron po siyang kanal-kanal sa ilalim. So ipapakita ko po mga bossing, no? Ayan.
Yan po yung dapat nating iwasan mga bossing, no. So ayan po, no, pag nagta-tiles po tayo, iwasan po natin yung masyadong basa po yung ating mga halo mga boss, no. Kasi pag basa, katagalan, kumakalas po yung ating mga tiles, lalong-lalo na pag mga porcelain po yan. So alam naman natin na masyadong masilan po yung porcelain. Ang porcelain po hindi masyadong kumakapit sa semento mga bossing, no. So pag ang yung halo eh basa, katagalan, kumakalas po yan. Once na kumalas yung isa, lahat kakalas na po yan. So iwasan po natin yung basang-basa yung ating halo. Pangalawa, mas maganda kung marunong kang gumamit ng o maghalo ng tinatawag nating dry pack. So pag nag-dry pack ka gamit ng porcelain, kailangan yung ibabaw ng dry pack mo, gamitan mo na mas maganda, gamitan mo siya ng adhesive. O di kaya, adhesive, mas makapit po yung kaysa doon sa simento. So yan lang po mga boss.